Isang mapagpalang araw po sa lahat. <clears throat> Good morning mga ka-farmers. And uh, welcome po ulit dati, welcome po ulit dito sa ating channel. Rapat just piyak tubig. So tara po mga ka-farmers, sa uh, kape po tayo. So bali kakatapos ko lang mag-spray po dun sa may Banatiking. Uh, bali yun lang kasi kagabi yung hindi ko na sprayan. So kagabi dito lang ako nag-spray sa Calixto, sa kabuuan na Calixto at saka sa sili na Balkan F one. Uh, yan, uh, update po tayo dito mga ka-farmers sa Calixto na sa una naming itinanim. So ito po ay <clears throat> nasa fifty-five days na po mga ka-farmers na simula na uh, inilipat tanim. So bali ngayon, uh, so may share pa ako mga ka-farmers na kasi marami pong nagtatanong uh, patungkol po sa mga maintenance ko dito o ginagamit ko pong uh, fertilizer at saka mga insecticide at foliar. Secret. <laughs> So bali uh, ano rin po kasi schedule din po kasi dito sa pag-aabono. So bali doon lang sa Banatiking yung unahin. So naubusan po kasi ka, kami ng ano ng triple fourteen, kaya <clears throat> sixteen twenty lang muna mga ka-farmers at saka urea.
Bakal.
Ah.
Ubusan bakal.
What buo betura?
Di.
Ay sarado mo?
Oh, di.
Ayun na. Uh, <laughs> Wala daw ta.
Brato tano berat berakal.
Wala na tayong pambili mga ka-farmers eh. Meron nga kasi hindi tayo nakabili kahapon, no. Sayang din kasi yung sixteen twenty di magamit. So yung ano mixing po namin sa sixty-four liters po na tubig ay anim lang po na sixteen twenty na lata ng sardinas at saka dalawang, uh, dalawang lata lang po ng urea. So kakaunti lang po yung urea, uh, dahil may nitrogen na rin po yung uh, sixteen twenty. So bali phosphorus po yun, six, uh, nitrogen at saka phosphorus lang po mga ka-farmers, walang uh, potash. So balak ko sana, so may hyper pa naman ako doon, siguro mamayang hapon uh, mag-spray na lang ng hyper o bukas ng umaga dahil uh, nag-spray na rin po ako kagabi dito ng Megatonic. So yun, uh, una-una mga ka-farmers yung i-share ko uh, sa abono, yun ang gamit ko lang po ay uh, triple fourteen lang po at saka urea. Yan, mapapansin nyo po mga ka-farmers yung kanyang mga bunga. Yan. At saka so yung kanyang mga bulaklak na yan. So sa kada puno ay tatlong lata po ng sardinas. So bali drenching na rin po yun. Uh, natunaw na po. At uh, wala na po kaming ibang ginagamit dito na abono. Yun lang po talaga, yung triple fourteen at saka urea. So ngayon sixteen twenty. At uh, so bali sa insecticide at saka ano po, uh, foliar. So ito po mga ka-farmers, uh, na-share ko na rin po kasi ito dati. So bali sa mga bago pa lang po dito sa aking channel, yan, uh, kung uh, pwede po, uh, paki-subscribe na lang po dito ng aking channel at uh, paki-like na rin para lagi ko po kayong may update dito sa <clears throat> aking talungan. So ito po mga ka-farmers yung sinasabi kong ano, uh, Megatonic. So yan na, uh, bago po ang lahat, uh, hindi po ito pagpo-promote o <clears throat> may tinata wala po akong tinatanggap na sahod dito sa mga pagpo-promote ko ng hindi, hindi po ito promote. So bali sinishare ko lang po sa inyo at uh, sa mga kapwa ko po magtatalong at mga farmers. So wala po akong tinatanggap dito mga libreng lason o libreng uh, foliar. Talagang share lang po ito mga ka-farmers. So ito po yung sinasabi ko, ito at uh, ito rin po yung ginaga, ginagamit kong maintenance sa aking talungan. Ito po si Megatonic. At uh, may nakalagay po na twin pack kasi meron po siyang uh, kasama na uh, insecticide, yung si Mitomel. Ayan mga farmers, oh. Ito po yung si Mitomel. So yung bote po nito ay uh, five hundred milliliters. So imimix po natin si Mitomel sa foliar na yan. Tapos aalugin lang po natin kada gamit. So pinakamadali ay lagyan po natin ng uh, bato sa loob. Ito na po siyang kinalabasan mga farmers, no. Kaya naging Uh, naging foliar insecticide po siya dahil ay may metomil po siyang halo. So ito po mga farmers, dati namroblema po talaga ako sa white flies. Dito lang pala, kaya na rin pala niyang puksain si white flies. Ayan. So yung nakalagay po dito mga ka-farmers sa eggplant, aphids, flea beetle, fruitworm at lady beetle lang yung kanyang mapapatay. Yun mga aphids. So pwede, uh, kaya niya rin palang puksain mga farmers yung white flies basta sa tamang pag-spray lang, sa tamang paggamit. So ito talaga yung pinapartner ko po niyan mga farmers, si Gold. So hindi ko na po yan sila hinihiwalay, talagang
Di patay motor ko no.
uh, magka-partner na po yan sila. So yan po ang ginagamit kong pang maintenance simula po sa talong, ampalaya, sa sili, sa sitaw. Ito na po yung ginagamit kong dalawa. So once a week ko po ito silang ginagamit. At sa isang foliar pa po yung hyper. So matagal na po ako dito hindi nakapag-spray ng hyper. So yan lang po ang lagi kong ginagamit, si Megatonic. So siguro bukas or mamaya makapag-spray na ako dito ng hyper dahil yung abono namin ay walang potash. At uh, sa insecticide mga farmers, yung iba kong ginagamit na para sa thrips at saka uh, mites ay yung uh, si Perfection, Telluride at si Benefit. Uh, gumagamit din po ako dito mga farmers ng uh, Marshall. So salitan lang po yan sa kada linggo, uh, iba-iba po yung ginagamit ko. At sa fungicide ay Score. Yun po ang mga maintenance ko po dito mga farmers, no. So yung patungkol po sa white flies ay marami pong nagsasabi na hindi po daw namamatay si white flies. So hindi po yung totoo mga ka-farmers. So napapatay po ng uh, lason, lalo na po itong ginagamit kong uh, Megatonic dahil uh, napatunayan ko na po, dahil yan rin pong dati ang problema ko ay yung white flies. Pero ngayon <clears throat> ay nakagamit na po ako niyan at nadiskubre ko na po yung Megatonic. <clears throat> Hindi na po ako na problema. Yung naging problema ko po ulit dito ay si uh, thrips. Nung una, nakokontrol ko pa po yung thrips doon sa uh, banatiking ko dahil yung yun nga yung mga lason na gamit ko ay si Telluride, uh, Perfection at saka si Benefit. So meron akong bago doon, Marshall. At saka sa katunayan, nag-order na rin po ako sa Shopee ng Kotetsu. So baka na-immune na po kasi yung uh, <clears throat> uh, yung thrips po doon sa kabila ko. So dito mga farmers, dahil kagabi uh, nag-spray ako. So yun nga, i-share ko po sa inyo kung gaano po ka-epektibo si Megatonic at saka Gold Metomil. Dahil uh, simula po nagbagyo na si Rosal ba yun, uh, umagat hapon umulan po dito at di na po ako makapag-spray. So kabali <clears throat> uh, kaha, kagabi lang talaga ako naka-spray dito.
Tapos nagkaroon na po ng uod dito sa uh, huli kong itinanim na Calixto. Ito po yung huli mga farmers. twenty days po yung huli nito di dyan sa pinipitasan ko na seven hundred fifty kapuno. So ito po mga ka-farmers, ayan, marami po siyang, ayan, mapapansin nyo po, butas-butas na po yung dahon ng aking talong dahil sa uh, hindi po ako nakapag-spray. Pero mapapansin nyo po, ayan, kung makikita po sa camera, yung si uod. Ayan, ayan. Ayan po mga ka-farmers, so, so ayan, wala na po yan, patay na po yan sila. Ayan, ubos na po talaga. So yung iba, dyan na po naka, nahulog na po sa plastic. So ayan mga ka-farmers, so ubos po talaga yan, patay na po. Kaya yung yun lang po yung ginamit ko, si uh, Megatonic Gold at saka Metomel. So meron pa akong papakita po dito mga ka-farmers. Hindi naman po lahat ng mga puno ng talong ay merong uod. Meron lang po talaga na doon po talaga umitlog at doon napisa. Ito rin po siya mga ka-farmers. So ayan, talagang <clears throat> kawawa po talaga. Kasi nasa isang linggo po ako hindi nakapag-spray, kaya biglang dumami yung uod dito. So may papakita din po ako sa inyo mga ka-farmers kung paano po natin malalaman kung magkakaroon po ng uod ng ganon. Ito po, hindi ko po to pinisa para may pakita po ako. Yan. Yan po mga ka-farmers. Kailangan po natin yan na kapag may nakita po tati, tayo sa ating talungan na ganyan, so itlog po yan. So kung tatanggalin na po natin yan at saka pipisain dahil kapag na uh, tirisin na po natin. Kasi pag napisa ito, talagang libo-libo pong uod ang uh, nagkakaroon po dito sa ating talungan. Ayan, yung bali yung sitaw ko po yan mga ka-farmers, maliliit pa. So yun na, yun lang po mga ka-farmers yung may yung may i-share ko uh, tungkol po sa mga ginagamit ko o ginagawa kong uh, ginaga pang maintenance sa kabuuan. So iikot lang po tayo dito at uh, para maipasilip paisilip ko na rin po sa inyo yung aking ampalaya at aking sili. So ayan, pagmasdan nyo po mga ka-farmers. So, so ganun pa rin, di pa rin po kami nakabalag dito ni Kuya dahil uh, nako, grabe talaga yung trabaho. Tulad ko po, nag-i-spray ngayon, mag-aabono na naman. <clears throat> Nag-oversize na. So bali kahapon mga ka-farmers no, na uh, nung ano kasi, uh, ano ba ngayon, nung Monday harvest ko. Tapos kahapon uh, Martes, nag- nag-harvest po ulit ako kasi may nag-order po mga ka-farmers. So bali twenty-four kilos po yung nakuha ko. Kasi nung harvest ko, so sobra po yun nung Monday, sobra po uh, po forty kilos, so plus uh, twenty-four, so nasa Ah, mahigit sixty kilos po yung pangatlong harvest ko. So bali pasok pa rin po yun sa pangatlong pitas. So bali yung pa, sa Biyernes palit ulit po mga ka-farmers yung pang apat kong pitas. Ayun na po mga ka-farmers, oh. Grabe. Lumaki na po talaga yung kanyang bunga. So hindi ko pa yun nakita kahapon. So ayan, makikita nyo po mga farmers, oh, talagang ayan, sobrang hitik po mamunga si Calixto. Ayan. Ayan po mga ka-farmers, oh, hanggang baba. Tapos sunod-sunod pa po yung kanyang mga bulaklak. So <laughs> dito po talaga ako nabibilib sa Calixto. So nagkakaganito rin dati yung banatiking ko, pero parang sobrang dami po talaga siya mamunga yung si Calixto. So may banatiking din po ako dito mga ka-farmers, no, kasi nakaraan eh, sinishare ko, sinishare ko na rin po ito. Yan, may, ito po siya, oh. Yan. Isang puno lang po yan mga ka-farmers na banatiking. Yung dito lang po sa isang linya. So mayroon pa po doon na huli na ulit. Ayan, mga kanyang mga bunga. So iba po yung bunga niya mga ka-farmers, patulis po yung dulo niya. Yan po si banatiking. Ito pa po yung sitaw at saka doon may pipino rin po. So marami kami dito <laughs> tanim mga farmers, no. Mayroon ding pakunti-kunting kamatis, uh, pichay. Siyempre, uh, yun nga sabi ko, kapag gusto nating gumu maggulay, andyan na, hindi na po natin kailangan na bumili. So wag nyo lang po pansinin yung damo, dahil di pa kami nakapagda, <laughs> hindi pa, papadamuhan ko po to kay kuya. So yun mga farmers, oh, yung kanyang bunga. Mabilis po uh, lumaki yung kanyang mga bunga, lalo na po kung tuwing hapon ay umuulan-ulan. So parami ng parami. Uh, <clears throat> yun lang po din ang maintenance ko dito. Ayan si Mestiza na medyo nahuli. Maintenance ko lang po yan, yung si Gold at saka Megatonic. Yan lang po ang ginagamit ko dito. At sa abono, ganun din po, triple fourteen at saka urea yung gamit ko. Yan mga farmers, oh. Apat sila. So bali nakuha ko na po yan nung uh, Lunes yung isa. Yan, kita nyo mga farmers. Green the green na green si Galaxy Max. Marami na po yung bunga. At saka yung cute kong pipino. Yan po. <laughs> Ito naman po yung pechay at si kamatis. At nahuli ko pong itinanim na sili. So madamo po talaga <laughs> mga ka-farmers yung area ko na to. Buti na lang at gumamit ako ng plastic mulch. So ito na po mga ka-farmers si Balkan F one. Ayan, unti-unti na rin po siya nanghihinugan. Yan po. Ayan, marami po siyang bunga. So kahapon, uh, nag-apply ulit kami dito ng abono. Uh, yung abono niya ay alalay na rin po. So hindi na hindi na kami nag-aabono ng biglaan dito.
Dahil uh, <clears throat> nagpapahinog na lang po kami ng kanyang mga bunga. Yan, grabe siyang bunga mga farmers, oh. At tuloy pa rin yung kanyang pamumulaklak. Yan. Yan po. Green na green din po yung kanyang mga dahon. So dito po mga farmers, no, ipapakita ko po sa inyo yung uh, in-spray ko. In-sprayan ko kan-, ka, kanina. Kanina lang ulit ako nag-spray dito dahil hindi ko po ito tinapos kagabi dahil sobrang gabi na. So dito nag-a-apply po ko ng, ng abono si kuya. So ipapakita ko po sa inyo mga farmers na kayang patayin talaga ni uh, Megatonic si white flies. Ayan po mga farmers, oh. Ayan, makikita niyo po yung puti-puti sa dahon. Ayan po, oh. Ayan. So kalabasa po ito. So isang tips ko na rin po mga ka-farmers, no, kapag nagtanim po tayo ng talong, wag natin po yung itabi sa kalabasa. Dahil yung kalabasa pala ay dadapuin, uh, yun po ang number one pala na dinadapo ng white flies. So kanina nakita ko tumpok-tumpok po talaga yung white flies dun sa kanyang dahon. Kaya yun ang tinira kong, uh, tinira ko talaga sa pag-spray. Ayan, medyo bagsak na po talaga. Ayan, mga pinsan nyo mga farmers, oh. Ayan, namumuti-muti na. So patay na po yan. So kailangan lang po talaga yung pag-spray natin uh, sa baba ng kanyang dahon, yung punteriya, at saka uh, sa taas. So spray sa baba at saka uh, pataas po mga farmers, no. Kasi si white flies, kapag alam niya na may nag-i-spray ay lumilipad po yun. Uh, kaya minsan akala natin hindi po namamatay, hindi lang po talaga natin natatamaan. Kasi karamihan yung napapansin ko po sa iba nag, nag-spray, spray lang po ng spray. So hindi nila alam, uh, <laughs> hindi pala natatamaan yung mga insekto. Dahil uh, akala nila kapag systemic, kahit uh, sa dahon lang, mapatay na kagad nila. Kasi yung mga insekto po ngayon mga ka-farmers ay iba na, na-immune na po sila. Kapag di po natin natamaan ng lason, hindi po talaga mamatay. Ayun, uh, hanggang dito na lang po muna mga ka-farmers, dahil uh, pagdating po dun sa Calixto, uh, tutulungan ko na po kasi si Kuya dun sa pag-abono dahil uh, <clears throat> marami-rami po ito. Kung siya lang talagang mahihirapan. So yan, uh, maraming maraming salamat po sa lahat-lahat na sumusuporta po dito sa aking channel. Uh, God bless po at saka happy farming.